Habang mainit na pinag-uusapan ng netizens ang tila lumalalim na ugnayan ni Bea Alonzo at Vincent Co, hindi naman nagpahuli sa pagpapakita ng sweetness ang bagong tambalang kinagigiliwan, sina Dominic Roque at Sue Ramirez. Kamakailan lang ay ibinahagi ni Dominic sa kanyang Instagram account ang isang sweet na larawan nila ni Sue na kuha habang sila ay kumakain sa isang restaurant. Sa nasabing post, kitang-kita ang saya at ginhawa sa kanilang mga ngiti, tila ba nagpapahiwatig na masaya at matatag ang kanilang relasyon sa kabila ng mga naging kaganapan sa kanilang personal na buhay. Matatandaang pansamantala munang nag-focus sa kani-kanilang me-time sina Dominic at Sue nitong mga nakaraang linggo. Ngunit sa muling paglabas nila sa publiko, halatang nagbabalik ang kanilang pagiging malapit. Sa katunayan, sabay pa nilang dinaluhan ang premiere night ng pelikulang Only We Know na pinagbibidahan nina Dingdong Dantes at Charo Santos. Muli, magkasama silang namataan, masaya at all smiles habang nakikihalubilo sa mga kapwa-artista at bisita. Mas lalong kinilig ang mga tagahanga nang mapansin ang kanta na ginamit ni Dominic sa kanyang IG story habang kasama si Sue, ang kantang Good Together ng bandang Han. Para sa marami, ito ay may malalim na kahulugan na sumasalamin sa tunay nilang estado ngayon bilang magkasintahan, masaya, magaan, at puno ng pag-ibig. Ayon sa mga naunang panayam, parehong inamin nina Sue at Dominic na sila ay nasa yugto ng getting to know each other better. Sa isang panayam, sinabi ni Sue, "Masaya kami. We enjoy each other's company, and that's all I want to share for now." Dagdag pa niya, "Wala namang pressure, basta masaya kami sa isa't isa." Ibinahagi rin ni Dominic na komportable siya kay Sue at masaya siya sa kung ano ang meron sila ngayon. Para sa kanya, mahalaga na buo muna sila bilang individual bago pumasok sa mas malalim na commitment, isang pahayag na umani rin ng respeto mula sa kanilang supporters. Samantala, patuloy pa ring pinag-uusapan ang tungkol kina Bea Alonzo at Vincent Co matapos makita ang negosyanteng si Vincent sa mga kaganapan na may kinalaman sa negosyo ni Bea, tulad ng Bash Warehouse Sale. Sa kabila ng mga haka-haka, nananatiling tahimik ang dalawa tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Gayunpaman, tila mas focus ngayon ang atensyon ng fans kina Dominic at Sue. Ang kanilang unti-unting pag-amin, pagiging bukas sa social media, at ang natural nilang chemistry ay dahilan kung bakit mas lalong tumitibay ang suporta ng kanilang mga taga-subaybay. Marami ang humahanga sa pagiging totoo nila at sa hindi pagmamadali sa relasyon, isang bagay na tila bihira na sa mundo ng showbiz. Sa ngayon, nananatiling low-key but real ang relasyon nina Dominic Roque at Sue Ramirez. Mas pinipili nilang i-celebrate ang kanilang moments ng tahimik pero makabuluhan. At kung pagbabasehan ang mga ngiti nila sa kanilang mga post, mukhang masaya nga sila sa piling ng isa't isa.
Para sa fans, sapat na ang makita silang masaya, totoo, at nagkakasundo, kaya tuloy ang kilig para sa tambalang DomSue.